Taas-singil sa produktong petrolyo, epektibo na ngayong araw. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Umarangkada na ang panibagong oil price hike ngayong araw. Ayon sa mga kumpanya ng langis, aabot sa piso at 60 sentimo ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang nasa piso at 10 sentimo ang akyat sa presyo ng kada litro ng diesel at piso at 5 sentimo naman ang itinaas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Unang ipinatupad ng kumpanyang Caltex ang nabanggit na price adjustment kaninang alas 12:01 ng madaling araw, habang nagkaroon ng kaparehong taas presyo ang Petro Gazz, PTT Philippine Corporation at Unioil Petroleum Philippines Incorporated kaninang alas 6 ng umaga. Ipinatupad naman ng Clean Fuel ang nabanggit na oil price hike kaninang alas 4:01 ng hapon. Paliwanag ni Energy Assistant Director Rodela Romero, ito'y dahil lumala ang kaguluhan sa border ng Israel at Lebanon at sa desisyon na rin ng kartel na magbawas ng produksyon ng langis. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.